Mga kababayan, ang Kadiwa ay isang market system na naglalayong mapababa ang presyo ng mga pangunahing bilihin sa pamamagitan ng direktang pagbebenta mula sa mga magsasaka patungo sa ating mga kababayan ng mga consumers.
Tama ka dyan, Audrey. At sa ganitong paraan, nasusuportahan po ang mga lokal na magsasaka at natutulungan ng mga mamimili na makabili ng sariwa at abot kaya mga produkto. Ngayong umaga, para bigyan po tayo ng impormasyon tungkol sa gaganaping Kadiwa ng Pangulo Expo, makakasama po natin Department of Agriculture Assistant Secretary for Agribusiness, Marketing and Consumer Affairs, si Attorney Genevieve Velicaria Guevara. Attorney, magandang umaga po at welcome po sa Rise and Shine Pilipinas. Diane at Audrey po ito.
Asec, good morning.
Good morning, Rise and Shine Pilipinas. Magandang araw po sa ating mga hosts, Ma'am Diane and Sir Audrey. At sa lahat po ng mga nanonood at tagapakinig po ng Rise and Shine Pilipinas. Good morning.
Okay, Asec, nagsimula po noong 2019, makalipas ang 5 taon, kamusta na po ngayon ang ating Kadiwa?
Well, historically, maalala niyo po, Sir Audrey, ang ating Kadiwa na program ay nagsimula pa po sa tatay po ni ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos, ano, since kay Ferdinand Marcos Sr. Natuloy po ito at nabuksan muli nung last previous administration under po ng Department of Agriculture. And pagpasok po nitong termino po ni Pangulong BBM, ay tuloy-tuloy po ang paglago at pagdami ng ating mga Kadiwa stores. At ngayon, pinangalanan na po itong Kadiwa ng Pangulo program kung saan po hindi lamang po DA na o DA lamang ang nangunguna dito, kundi i-convergence na po ito ng iba't ibang sangay ng pamahalaan. Kasama po natin dito ang DILG, ang DTI, ang DSWD, ang DOLE, ang OPPMS at of course ang ating PCO, kung saan ito pong mga government agencies nito ay nagtutulong-tulong para ganapin po ang Kadiwa ng Pangulo ng mas regular na basis. So hindi lang po siya isang araw lang sa isang buwan. Gusto layunin po natin na maging regular po o linggo-linggo sana ang pagbebenta natin sa Kadiwa ng Pangulo. At nakikita po natin na marami pong mga ating mga kababayan ang sumusuporta talaga at patuloy po ito sa pagdami talaga.
Malaking tulong rin ito. Makakamura ka dyan talaga sa mga Kadiwa. Well, as of now po, Asec, ilan na po yung ating Kadiwa centers o Kadiwa store sites sa buong bansa?
Sa buong bansa, we have a total of 600, no? Almost 616. Ang current po natin na Kadiwa centers ay 108. Meron po tayong 447 na pop-up Kadiwa. Kasama dito yung mga Kadiwa on Wheels at yung ating pinaka Kadiwa ng Pangulo na kasama natin yung mga LGUs. So, yung 41 sites naman po dito, ito yung nagki-carry po ngayon ng ating P29 project, yung pong bigas na nasa 29 pesos for our vulnerable sectors. And of course, yung 42 pesos natin ngayon na Rice for All program para po, ito rin po yung bigas para po sa lahat na nasa 42 pesos lamang. So meron, ito po yung mga sites, 41 sites pa lang po. Meron din po tayong mga ibang sites pa from NIA, from National Irrigation Administration na nagbebenta po nitong murang bigas.
Alam mo, Dayan, ang laking tulong nito lalo na sa ating mga magsasaka, ano, dahil nga may mga kakulangan pa sa ilang probinsya na cold storage facility. Agad nilang naibebenta ito directly sa ating mga kababayan. Asec, sa susunod na linggo po ay ilulunsod nyo yung Kadiwa ng Pangulo o KNP Expo. Ano po ba ito at kailan at saan po ito magaganap? And please invite everyone na suportahan at bisitahin ang Kadiwa ng Pangulo Expo. Sige po, Attorney Guevara.
Ang Kadiwa ng Pangulo Expo o KNP Expo ay gaganapin po sa susunod na linggo, November 26 to November 28, tatlong araw po ito kung saan i-feature po natin or bibigyan po natin ng exposure, no? O papakita natin ang tagumpay ng Kadiwa ng Pangulo program over the past, lalo-lalo na po ngayon sa termino ng ating presidente. Itignan po natin na i-open po natin yung mga produkto o yung mga product, agri-fishery products na atin pong binibenta sa ating mga Kadiwa stores, kung ano po yung pagbibigay po natin ng market venue para po sa ating mga tinutulungang mga farmer associations and cooperatives na lagi po nating partner. Sila po kasi yung mga nagbebenta o lagi nating tinatap pag may mga Kadiwa tayong events. Ito po yung mga iniimbitahan nating farmer cooperatives. So binigyan natin sila ng pagkakataon dito sa KNP Expo na ma-feature po yung kanilang products, lalo-lalo na po yung mga supplier natin ng bigas, ng ating mga gulay. Kasama rin po natin dito yung ibang mga tinutulungan nating mga cooperatives under DTI also and DSWD, hindi lang po ng DA. Doon po sila magbebenta rin po ng kanilang mga produkto. So iniimbitahan ko po kayong lahat na sana po ay dumalo kayo o suportahan po natin. Pumunta po tayo sa PICC, tent po ito sa Pasay. So tatlong araw po ito. So tuloy-tuloy po itong Kadiwa Expo na to.
Well, maraming salamat po sa inyong oras, Attorney Guevara, at makakaasa po kayo na susuportahan po namin ang mga programa ng Department of Agriculture. At ito na rin parating Kadiwa ng Pangulo Expo. Salamat po, Asec.
Maraming salamat, Asec.
Maraming salamat din po.